Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Lelen Fernandez, ang leader sa grupong ito, at nais ko pong inyong suriin ang aming nagawang dula-dulaan tungkol sa implasyon.
Gasolina po, kuya, ilan ang isang litro?
69 pesos.
Ba't nagmahal ang gasolina ngayon?
Pasensya na, boss, nagmahal yung gasolina ngayon. Pasensya na.
Ah, sige, babalik na lang po kami.
Sige, boss.
Ang pangalawang dula.
Ma, kailangan ko po ng cardboard para sa poster making. Ay, sasama ko rin, Ma. Tara na.
Habang nagtinda si Aling April, pumunta ang mag-ina upang bumili sa kanyang tindahan.
April, meron po ba kayong cardboard at newspaper?
Meron po. Teka lang.
Domingo to?
40 po lahat. Ay, ba't nagmahal?
Pasensya na po. Mahal po kasi yung pamilihin ngayon. Salamat, Ate April.
Halika kayo, mga anak. Ay, ako na. Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Zaira Joy Paraiso. At ngayon ay ating tatalakayin kung ano nga ba ang implasyon at ano ang mga tungkol dito. Batay sa nagawang dula ng aking mga kagrupo, makikita mo talaga roon kung paano ang mga tao ay napipilitan lamang na bumili ng mga produkto dahil wala nang ibang paraan at dahil rin sa kanilang pangangailangan. Ngayon, ating pag-aaralan kung ano nga ba ang implasyon at kung bakit nagkakaroon ng ganito sa ating ekonomiya.
Okay.
Ano nga ba ang implasyon? Ang implasyon ay isang economic indicator upang sukatin ang kalagayan ng ekonomiya ng isang bansa. Ito ay tumutukoy sa patuloy na pagtaas ng pangkalahatang presyo ng mga bilihin sa pamilihan. Ito ay isang suliranin na kinakaharap ng maraming bansa sa daigdig. Kataliwas nito ang deplasyon na nangangahulugang pangkalahatang pagbaba ng presyo. Ano nga ba ang pagsukat sa pagtaas ng presyo? Karaniwang ginagamit sa pagsukat ng implasyon ang Consumer Price Index or CPI upang mapag-aralan ang pagbabago sa presyo ng mga produkto. Ang pamahalaan ay nagtatalaga ng mga piling produkto na pakaloob sa basket of goods. Ang mga nasabing produkto ay kumakatawan sa mga pangunahing pangangailangan at pinagkakagastusan ng mamamayan. Tinitignan ang halaga ng mga produktong ito upang masukat ang bilis at laki ng pagbabago ng presyo. Mula sa market basket, ang price index. So, unsa man jud ang implasyon? So, based on my own learnings, inflation is mao ni siya ang pagtaas sa presyo sa mga panaliton sa mga tindahan, like sa atong mga needs or kuan sa mga panaliton gani sa atong mga dapat paliton or sa mga atong angay paliton.
Ang deplasyon o pagbaba ng halaga ng bilihin kapag nakakalikha ng higit na maraming produksyon at serbisyo kaysa demand. Kaya upang mapigilan ang implasyon, kailangang dagdagan ang buwis na nililikom ng pamahalaan upang makalikha ng malaking produksyon na kailangan ng bansa. Ang implasyon ay salamin ng pagtaas ng mga presyo sa pamilihan na naging dahilan upang harapin ng pamahalaan ang suliranin ng nabunsod sa mataas na presyo.